<clears throat> Mga katuklas, nandito ako ngayon sa isang area na kung saan ay dati ay mayroong isang malaking puno ng kalumpang dito. Di ko alam kung anong tawag nito sa lugar ninyo o sa ibang lugar. Ang tawag namin sa punong kahoy na ito ay kalumpang. Pero dati binisita ko ito mga 3 taon na ang nakakaraan, at muli ngayon nabigyan ako ng pagkakataon makabisita ulit dito sa area na ito. Titingnan natin ang area ngayon na nakuhaan ng giveaway. Mula sa puno ng kalumpang, west direction, 1 meter distance lang mula sa puno, nakuha ang giveaway. At ang nakakuha, ayon sa mga nakapagmasid dito, isa na rito yung misis ko nung sabi niya nung nag-aaral pa siya elementary, ay dito sila dumadaan at may nakita silang isang Amerikano dito. Amerikano ang sabi niya, di ko alam kasi puti, no? White man. At naghukay. At nung nahukay, nakita nila ay merong nakuhang box. At ang sign ay isang mug at isang patig yung uniform ng sundalong Hapon. So tingnan natin guys kung makikita pang punong yun. Yung putol na yun guys eh, pinutol na, matagal na. So hindi ko alam kung makikita pa natin dito ulit. Try natin na tingnan kung sakali makita pa. So nandito guys, pero bulok na guys. Oh. Ito guys, oh. Pakita ko sa inyo guys, ha. Wait lang at i-rotate ko lang ang camera.